Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. S A I A A A. Sigaw ni Papa habang ang mga ugat sa leeg niya ay halos pumutok sa galit. Kung hindi mo kayang sundin ang mga patakaran sa bahay na to, lumayas ka. Tumigil ang mundo ko saglit. Ang paligid kong dati pamilyar ay biglang naging banyaga. Ang sala kung saan ako unang natutong magbasa, kung saan kami nagkakainan tuwing linggo, ay ngayon tila hukuman ng paghusga. Tumulo ang pawis sa noo ko, kasabay ng unti-unting pag-init ng mata ko. Pero hindi ako umiyak. Hindi na yon. Tahimik akong lumapit sa hagdan, kinuha ang backpack ko at isang duffel bag na may ilan kong damit at laptop. Walang salita mula kay Mama. Nakaupo siya sa gilid ng mesa, yakap ang sarili, tila naglalaban ang kanyang puso at takot sa pagsalita. Walang lumapit, walang humadlang. Pagbaba ko sa hagdan, rinig ko pa ang mga huling salitang binitawan ni Papa, "Wala kang mararating sa kayabangan mong yan. Akala mo lang magaling ka. Tingnan natin kung saan ka dadalhin ng pagiging matigas ng ulo mo." Pagkalabas ko ng bahay, malamig ang hangin pero mas malamig ang loob ko. Wala akong tiyak na pupuntahan. Wala akong planong umalis ng ganoon. Pero sa isang iglap, tuluyan na akong itinaboy sa lugar na akala ko'y tahanan. Humugot ako ng malalim na hininga habang nakaupo sa istasyon ng bus. 凌晨两点 N A. Wala pa ring bus. May bitbit akong cellphone na may labing walong porsyento na lang ang baterya, at isang email mula sa isang tao sa California na nagsabing interesado siyang mamuhunan sa app na ginawa ko. Isang ideya lang iyon dati, isinulat ko habang umiyak isang gabi sa kwarto, matapos sabihan ni Papa na basura ang pangarap kong maging developer. Hindi ako nagkaroon ng formal na edukasyon sa tech. Lahat ay tinutunan ko sa YouTube, forums, at walang katapusang pagsubok. Habang nakaupo ako sa ilalim ng ilaw ng poste, nalala ko ang unang pagkakataon na itinulak ako ni Papa palayo, hindi pisikal kundi emosyonal. Labing apat ako noon, tuwang-tuwa dahil nanalo ako sa isang coding contest online. Pero imbes na batiin ako, sinabi niyang, "Walang patutunguhan yan. Kumuha ka ng kursong may kwenta. Hindi kita papag-aralin para lang maglaro sa harap ng computer." Ngayon, pitong taon na ang lumipas. At ako pa rin ang walang patutunguhan, pero may sarili nang ideya, produkto, at desisyong hindi na umaasa sa kaninuman. Kinabukasan, habang sakay ako ng murang bus papuntang Maynila, dumating ang tawag. Si M R Keller, mula sa Florida. Isang angel investor, na tatlong linggo nang pinag-aralan ang beta app ko. "I'm in," sabi niya. "I believe in this. I want to fund it fully."
Napangiti ako. Sa wakas, may isang taong naniwala, hindi dahil kailangan kong patunayan ang sarili ko, kundi dahil nakita niya ang halaga ng gawa ko. Pero sa gitna ng tuwa, may kirot. Bakit hindi si Papa ang unang naniwala? Bakit kailangang ibang tao pa ang makakita ng potensyal ko? Sa isang maliit na hotel sa Cubao ako nagpalipas ng gabi. Doon ko tinapos ang kontrata, inayos ang mga detalye sa Zoom call, at kinumpirma ang halagang hindi ko pa nasisilayan sa buong buhay ko. U S dollars labindalawa milyon na seed investment. Sapat para buuin hindi lang ang app, kundi isang kumpanya. Habang tinititigan ko ang papel na iyon, hindi ko mapigilang mapaluha. Hindi sa pera, kundi sa pagsasara ng isang yugto. Hindi na ako babalik sa bahay kung saan kailangan ko pang humingi ng pahintulot para mangarap. At sa araw ding iyon, nakatanggap ako ng offer mula sa isang luxury real estate agent sa Miami. A newly listed property for forty-five million dollars, private beachfront, with full smart home integration. Tumitig ako sa screen. Isang bangungot ang gabi kagabi, gayon naman tila panaginip ang kinabukasan. Tinanggap ko ang alok. Hindi bilang paghihiganti, kundi bilang simbolo, sa bawat sigaw ng hindi mo kaya, may pagkakataong sagutin ito ng tahimik na kaya ko nga. Sa loob ng dalawamput apat oras mula nang palayasin ako, isang bagong yugto ng buhay ko ang bumukas. Ang pinto ng dating bahay ay isinara sa akin, pero ngayon, isang napakalaking pinto sa Florida ang bubuksan, at ako lang ang may susi. Sa loob ng murang hotel sa Cubao, habang umihip ang malamig na hangin mula sa depektibong aircon, pinakatitigan ko ang laptop sa harapan ko. Nakabukas pa rin ang email ni M R Keller. Hindi ito panaginip. Totoo ito. May naniniwala sa akin. May taong handang mag-invest ng milyon-milyong dolyar sa ideyang binuo ko sa mga gabi ng tahimik na pag-iyak at pagdududa. Habang hawak ko ang tasa ng instant coffee na halos wala ng init, sumabog sa loob ng utak ko ang mga tanong. Handa na ba talaga ako? Paano kung mag-fail ito? Paano kung tama si Papa? Pero sa parehong oras, may mas malakas na boses sa loob ko, isa na matagal ko nang kinikimkim, wala nang atrasan. Wala nang pwedeng bumalik. Ito na ang simula mo. Mula sa Cubao, sumakay ako ng jeep patungong Makati. Doon, sa isang co-working space na binabayaran kada oras, nagsimula ang unang pulong sa team na binuo ko online. Si Jerome, ang U I U X designer mula sa Davao, si Tanya, ang data analyst na nakilala ko sa isang tech forum, at si Matt, ang introvert na programmer na halos hindi nagsasalita pero palaging may solusyon. Wala kaming opisina, pero may isang layunin. Tapusin ang beta version ng app sa loob ng tatlong buwan. Pinangalanan namin itong VistaMind, isang productivity and wellness app na tumitulong sa mga taong tulad ko na sobrang dami ng pangarap, pero madalas nalulunod sa takot at pressure. Hindi naging madali. Maraming gabing walang tulog. Maraming pagkakataong gusto ko nang sumuko. Dumating pa ang panahon na nagkaroon ng security breach sa aming test server, dahilan para burahin ang dalawang linggong trabaho.
Si Jerome muntik nang mag-quit dahil sa burnout. Si Tanya nawalan ng internet sa probinsya nila dahil sa bagyo at hindi nakapag-report ng ilang araw. Pero sa kabila ng lahat, may kakaibang apoy sa grupo namin. Hindi lang ito tungkol sa pera o tagumpay. Para sa amin, ito'y laban para sa paniniwala sa sarili, para sa pagpapakita sa mundo na kahit kami galing sa maliit, marunong kaming mangarap ng malaki. Sa ikatlong buwan, dumating na ang tawag mula sa Florida. Si Mister Keller, masiglang tinanong, "Are you ready to bring Vistamine to the U S?" Tumingin ako sa screen. Nakikita ko ang sarili kong nanggigitata sa pawis, nakaupo sa plastic chair ng co-working space, nakasuot pa rin ng lumang polo. Hindi pa ako bumibili ng kahit anong mamahaling gamit. Ang unang tseke mula kay Mister Keller ay ginamit para sa team, server costs, at marketing prep. Wala pa akong kinita, pero ramdam ko na ang yaman, hindi sa pera, kundi sa direksyon. Ready, sagot ko, buong tapang. Dalawang linggo lang ang lumipas, at nasa eroplano na ako. Hindi ako makapaniwala na ang isang binatang itinaboy sa bahay ay ngayo'y pa-Miami. May business visa, at may paparating na property viewing sa isang U S dollars, forty-five milyong bahay sa baybayin ng Florida. Paglapag ko sa U S, sinalubong ako ng assistant ni Mister Keller at isang itim na S U V. Tahimik akong nakaupo sa likod habang binabaybay ang mga maluluwag na kalsada. Pinagmamasdan ko ang lungsod na minsang nakita ko lang sa movies, gayon, parte na ito ng realidad ko. Pagdating sa mansyon, napanganga ako. Mula sa mga salamin nitong sahig hanggang kisame, hanggang sa infinity pool na tanaw ang karagatang bughaw, hindi ito basta bahay, ito'y isang simbolo ng pagsisimula, ng pagwawagi, ng sagot sa lahat ng pagdududa. Nang lumakad ako sa loob, binati ako ng automated voice system, "Welcome home, Mister Reyes." Ngunit sa kabila ng lahat ng ganda, marangyang kasangkapan, at eleganteng paligid, may bigla akong naramdamang kakaiba. Katahimikan. Kalungkutan. Parang kahit gaano kalaki ang bahay, may bahagi pa rin sa puso kong walang laman. Lumapit ako sa terrace. Huminga ng malalim. Tiningnan ang karagatan. Naisip ko si Mama, si Papa. Ang huling sigaw. Ang pinto. Ang katahimikang hindi kayang takpan ng marmol o milyon-milyong dolyar. Pero sa pagkakataong ito, wala na akong galit. Wala na ring pagmamakaawa. Ako na ngayon ang may hawak ng direksyon ng sarili kong kwento. Sa unang gabi ko sa mansion, halos hindi ako makatulog. Bagamat malamig ang hangin mula sa automated climate control system at napakalambot ng kama na parang yakap ng ulap, may kung anong bumabalot sa dibdib ko, isang tahimik ngunit matinding pakiramdam ng pagkawalay. Tahimik ang buong bahay. Masyado.
Wala ang mga kaluskos ni Mama sa kusina tuwing madaling araw. Wala ang mga yapak ni Papa sa hagdan habang pababa siyang may dala-dalang thermos ng kape. Wala ring maingay na boses ng kapitbahay o tilaok ng manok mula sa kabilang bakuran. Ang lahat ay perpekto, ngunit ang puso ko'y tila laging naghahanap ng imperpektong pagmamahal na iniwan ko sa Pilipinas. Sa umaga, sinubukan kong abalahin ang sarili. May meeting ako kay M R Keller at sa ilang tech executives para sa soft launch ng VistaMind. Nasa isang high-rise building sa downtown Miami ang opisina nila. Lahat ay moderno, makintab, at puno ng salitang Ingles na minsan ay hindi ko agad maunawaan. Ngunit sa tuwing tatawagin nila akong visionary, game changer, o the next Filipino tech icon, parang may pumipintig sa loob ko, hindi tuwa kundi tanong, kung lahat ng ito'y totoo, bakit parang hindi ako masaya? Pag-uwi ko, nakaupo ako sa harap ng isang grand piano sa sala. Hindi ako marunong tumugtog, pero pinindot ko ang ilang tekla, umaasang baka sakaling makahanap ako ng musika sa katahimikang bumabalot sa paligid. Ngunit wala. Tunog lang. Walang damdamin. Sumapit ang gabi. Umulan ng malakas. Ang buhos ng ulan sa bubong ng mansyon ay tila alingawngaw ng sigaw ni Papa, paulit-ulit, hindi mawala. Umupo ako sa veranda, may hawak na baso ng red wine, at doon ko na tinanggap ang katotohanan. Kahit gaano karami ang pera sa bank account ko, kahit gaano kaganda ang tanawin sa harap ko, hindi pa rin nito mapupunan ang sugat ng pagtanggi. Naalala ko ang huling yakap ni Mama, ilang buwan bago ang sigawan. Mahina, maiksi, parang may nais sabihin pero hindi masabi. "Alagaan mo ang sarili mo," bulong niya. "Mahal ka namin kahit," at doon na siya tumigil. Hindi niya na itinuloy. Gusto ko siyang tawagan. Gustong gusto. Ngunit paano ko sasabihin sa kanya ng gayon, may sarili na akong bahay na mas malaki sa buong barangay namin? Na kaya ko nang magpatayo ng ospital sa bayan kung gugustuhin ko? Na lahat ng inakala nilang pangarap lang ay unti-unti nang nagkakatotoo? Pero mas gusto ko sanang sabihin na, "Me, hindi ko kayo gustong iwan. Pinili kong mangarap kasi akala ko, mas mapapadali ang buhay natin. Hindi ko inakalang magiging kapalit ay ang layo ko sa inyo." Kinabukasan, sinimulan ko ang isang bagay na matagal ko nang gustong gawin, ang pagsulat ng liham. Hindi email, hindi text, kundi liham na isinulat gamit ang ballpen at papel. Ang bawat letra ay galing sa pusong sabik humingi ng kapatawaran at pang-unawa. "Dear Mama at Papa, panimula ko, hindi ko po alam kung handa pa kayong makinig. Pero sana, basahin niyo 'to hanggang dulo." Habang sinusulat ko ang bawat linya, mas lalo kong naramdaman na hindi pala ako tunay na malayo sa kanila. Ang alaala nila ay kasama ko sa bawat hakbang. Sila ang dahilan kung bakit ako lumaban, kung bakit ako bumangon, at kung bakit kahit masakit, pinili kong mangarap mag-isa. Sa pagtatapos ng liham, isinulat ko: "Kung hindi man natin maibalik ang nakaraan, sana po'y mabuksan natin ang bagong pinto, hindi ng mansyon kundi ng usapan, ng pagtanggap at ng pagmamahalan.
Ipinadala ko ang liham sa pamamagitan ng courier, kasama ang isang simpleng picture frame, larawan namin noong graduation ko sa high school. Ako, si Mama at si Papa, masaya pa. Buo pa. Habang pinapanood ko ang karagatan mula sa veranda, naisip ko, ang katahimikan ng lugar na ito ay hindi na hadlang kundi paalala, na minsan, kailangan nating dumaan sa kalungkutan para maramdaman ang halaga ng ugnayan. Na ang totoong yaman ay hindi palaging matatagpuan sa silid na gawa sa ginto, kundi sa pusong handang lumapit, umunawa, at magmahal muli. Makalipas ang tatlong linggo mula nang ipadala ko ang liham kay Mama at Papa, wala pa ring sagot. Araw-araw, tinitingnan ko ang inbox ng email ko, ang text messages, pati ang voicemail. Wala. Walang tugon. Walang mensahe. Tila isang liham na inihulog sa alon ng karagatan, dinala ng agos, pero hindi tiyak kung saan pupunta. Sa kabila ng kasabikan, pinilit kong ibaling ang atensyon ko sa trabaho. Papalapit na ang grand launch ng Vistamin. Isang linggo na lang, at ilulunsad na ito sa isang malaking event sa Miami, kung saan inaasahan ang presensya ng investors, press, at tech influencers mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit sa bawat oras ng tagumpay, may kasabay na tila aninong bumabalot sa puso ko. Hindi ko maitanggi, gusto kong makita ang pangalan ni Mama o Papa sa kahit isa mang notification. Sa loob ng mansion, habang sinisilip ko ang mailbox tuwing hapon, parang batang naghihintay ng regalo tuwing Pasko, umaasa, kinakabahan, natatakot. Isang gabi, habang nasa video call ako kasama ang team para sa final debugging ng app, biglang may kumatok sa gate. Hindi karaniwan yon. May guard kami sa labas, at lahat ng bisita ay dumaraan muna sa security protocol. Nagtaka ako. Pinutol ko ang call, at dali-daling bumaba. Pagbukas ko ng pinto, isang deliveryman ang nakatayo, basang-basa, hawak ang isang maliit na kahon na balot sa brown paper. "Delivery for Mister Lucas Reyes," aniya. Agad kong kinabog ang dibdib. Pagkaalis ng lalaki, dahan-dahan kong binuksan ang kahon. Sa loob nito ay isang liham, sulat kamay, gamit ang pamilyar na panulat na tila pamilyar sa akin. Amoy ko pa ang samyo ng lumang papel. Tumigil ang mundo ko sa sandaling yon. "Anak," panimula ng sulat. "Matagal naming binasa at pinag-isipan ang liham mo. Hindi madali para sa amin na tanggapin ang mga nangyari. Masakit. Pero mas masakit ang mawalan ng anak na hindi man lang namin naipaglaban." Napaupo ako sa sahig ng sala, habang hawak-hawak ang liham na para bang hawak ko rin ang mismong kamay ni Mama. "Si Papa mo, hindi sanay sa pagbubukas ng damdamin. Pero ilang beses ko siyang nahuling pinapakinggan ang voice recording ng huling sermon niya sa'yo. Hindi dahil ipinagmamalaki niya yon, kundi dahil gusto niyang ulitin uli ang huling bahagi, ang sayo na ang mundo.
Para sa kanya, iyon ang kanyang paraan ng pagbitaw. Pero ngayong nakita namin kung sino ka na, anak, gusto naming bumawi. Kung maaari pa. Hindi ko na napigilang lumuha. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa liwanag na unti-unting bumabalot sa madilim kong mundo. Sa ibaba ng liham ay may isa pang papel, boarding pass. Manila to Miami. Two passengers. Pangalan, Domingo at Teresa Reyes. Araw ng dating, sa mismong araw ng Vistamind Lounge. Napahagulgol ako. Kinabukasan, agad kong ipinaayos ang guest room. Pina-deep clean ko ang buong bahay, pinayusan ang garden, at nagpahanda ng lutong bahay na pagkain, adobo, sinigang, at leche flan. Lahat ng ito, hindi para sa investors, kundi para sa dalawang taong matagal ko nang gustong yakapin muli. Dumating ang araw ng launch. Umaga pa lang ay puno na ang venue. Nandoon ang mga camera, spotlight, at kilalang personalidad sa tech world. Ngunit hindi doon nakatuon ang atensyon ko. Ang mga mata ko, nakatuon sa entrance ng ballroom, hinihintay ang dalawang mukha na matagal ko nang pinangarap makita muli, hindi sa alaala kundi sa tunay na buhay. At gaya ng pangarap na natupad, biglang bumukas ang pinto. Si Mama, nakasuot ng simpleng damit, may hawak na maliit na bag, at may ngiti sa mga mata. Si Papa, nakabarong, medyo mas payat pero matikas pa rin. Nakatayo sila sa bungad, parang nag-alinlangan kung lalapit o hindi. Hindi na ako nagdalawang isip. Tumakbo ako patungo sa kanila, walang pakialam sa camera o audience. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, niyakap ko silang pareho, mahigpit, puno ng luha, at walang kahit anong salitang kailangan. Tahimik si Papa. Pero ramdam ko sa pagkakapulupot ng kanyang mga bisig ang lahat ng paghingi ng tawad na hindi niya nasabi. Si Mama, paulit-ulit na binubulong, "Salamat, anak. Salamat at hindi mo kami tuluyang iniwan." Sa gabing yon, hindi lang Vistamind ang inilunsad, kundi ang bagong yugto ng buhay naming tatlo. Isang panibagong umpisa. Isang tagpong matagal nang hinihintay ng pusong matagal nang nananahimik sa luha. Matapos ang engrandeng paglulunsad ng Vistamind, mas marami pang pagbabagong dumating sa buhay ko. Lumawak ang kumpanya, lumago ang investment, at napansin na rin kami ng ilang international media. Tinawag akong The Pride of the Philippines sa isang panayam sa B B C, at hindi ko maipaliwanag ang tuwa ko nang sa wakas, eh hindi na ako tinitingnan bilang hamak na anak na magsasaka, kundi bilang taong may sariling pangalan at halaga. Ngunit higit pa sa pagkilala, ang mas mahalagang nangyari ay ang muling pagbubuo ng aming pamilya. Si Mama at Papa ay nanatili sa Florida ng isang buwan matapos ang event. Sa unay parang dayuhan sila sa loob ng bahay, nahihiya, maingat, tahimik. Ngunit araw-araw, unti-unti silang naging bahagi ng mga sulok nito. Si Mama ang unang nagpalit ng kortina sa dining area, kulay dilaw, paborito niya. Si Papa naman ang nag-ayos ng mga paso sa bakuran. Ginawa nilang tahanan ang isang mansyong dati ay parang kulungan ng katahimikan.
Isang gabi, habang sabay kaming kumakain ng sinigang sa terrace, biglang nagsalita si Papa. "Alam mo, anak, akala ko noon, kapag umalis ka't nagtagumpay, mawawala ka na sa amin. Parang inagaw ka ng pangarap mo." Pero ngayon, napagtanto kong mali ako. Hindi ka nawala. Hinintay mo lang kami. Tumulo ang luha ko. Hindi ko na kailangang sagutin. Niyakap ko lang siya, habang si Mamay ngumiti at kinuha ang kamay ko. Pagkatapos ng isang buwan, bumalik sila sa Pilipinas. Ngunit iba na ang ugnayan namin, mas bukas, mas tapat, at mas malalim. Nagsimula akong magpadala ng suporta sa barangay, scholarship programs, internet hubs, at isang bagong learning center. Hindi ito para ipagmayabang, kundi para maipadama sa sarili kong bayan na hindi ko sila kinalimutan. Minsan, sa gitna ng tahimik na gabi, naisip ko ang eksaktong sandali kung kailan nagsimulang magbago ang lahat, yung sandaling sumigaw si Papa, "Sa'yo na ang mundo." At ang panahong umalis ako dala ang pait, takot, at pangarap. Gayon, sa parehong mundong iyon na binuksan sa akin ng sigaw na iyon, nahanap ko ang tunay kong tahanan, hindi sa marble floor o infinity pool, kundi sa pagtanggap, pagpapatawad, at pagmamahal ng pamilya. Kaya naman, isang umaga habang uminom ako ng kape sa veranda, napagdesisyunan kong isulat ang lahat, ang kwento ng buhay ko. Hindi bilang si, kundi bilang anak. Anak na minsang itinakwil, ngunit mas piniling bumalik at magmahal. Ang kwento ng batang sinabihan ng wala kang mararating, pero naniwalang may saysay ang bawat luha at pagsubok. Isinulat ko ito hindi para sa akin, kundi para sa lahat ng anak na kailangang lumayo upang mahanap ang sarili. Para sa mga magulang na minsang nasaktan ng katahimikan at paglayo. At para sa mga pusong nawawala pa rin hanggang ngayon sa pagitan ng pangarap at pamilya. Pinamagatan ko itong, "Sa'yo na ang mundo, ngunit sa puso ko ang tahanan." Pagkalathala ng aklat, tumanggap ako ng maraming sulat mula sa mga kabataang ebli, sa mga anak na estrangero na sa sariling tahanan, at sa mga magulang na hindi alam kung paano yayakapin muli ang anak nilang matagal nang lumisan. Isa lang ang sagot ko sa kanila. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa halaga ng bahay, kundi sa init ng mga yakap na hindi kailanman naluluma. Dumating ang panahon na inanyayahan ako bilang panauhing tagapagsalita sa isang unibersidad sa Maynila. At sa pagtatapos ng aking talumpati, tumayo ako sa entablado, tiningnan ang libo-libong estudyante, at sinabi, "Walang masama sa pag-alis. Ngunit huwag niyong hayaang mawala ang dahilan kung bakit kayo nagsimulang mangarap." Minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi sa dulo ng biyahe, kundi sa pagkakaroon ng tapang na bumalik. Sa pagbabalik ko sa Amerika pagkatapos ng pagbisita, nakita ko sa mesa ng mansyon ang larawan naming tatlo, ako, si Mama at si Papa, kuha noong graduation ko, ngayon ay may bagong frame, bagong ayos, at bagong alaala. Isang larawan ng pagkabuo, matapos ang paglayo. At habang pinagmamasdan ko yon, tahimik kong ibinulong sa sarili. Tapos na ang kwento ng galit. Ngayon, panahon na para isulat ang kwento ng pagmamahal.